Pwede bang sumama kayo sa akin?
Ano kanyo uli ang sakit ng anak nyo?
Sumakit ang ulo. Nakatulog at nang magising, wala nang kakilala. At ayaw nang kumain.
Maliit ang problema yan eh. Sasama ako sa inyo, misis. At kahit di pa tayo dumadating sa bahay ninyo eh, ipagpalagay nyo ng magaling na anak nyo.
Naku, salamat naman po.
Eh, sandali lang ho, kukunin ko aking mga medical equipment.
Kung itatakas ko kayo, pwede nila ako idemanda ng kidnapping. O kaya eh, ipapatay nila ako.
Eh wala naman kami ibang maasahan kundi kayo lang eh.
Kuya Dennis, kung matitiis mo na huwag kaming tulungan, ikaw ang bahala. Tayo na mga bata.
Huh? Anong ginagawa mo dyan?
Diba, tuloy tayo ngayon?
O, ayos na?
Ayos.
Paano niyo nagawa yan?
Eh, naginuman eh. At saka, tulog pa.
O, tayo na. Labas. O, saan ka pumunta?
Eh, paano sa puti? Iiwan ba natin?
Oo nga pala, no? Lika, huwag kang matakot. Tatakas tayo.
Good evening, sir.
Good evening. Mukhang nagkakasayahan kayo, ah.
Sir, join naman kayo dito sa amin.
Oo nga naman, sir. May time pa naman tayo, eh.
Okay, boys and girls. Mag-uumpisa na tayo. Kaya magsiupo na kayo. Now, now.
Ano?
Ang susunod nating aralin ay tungkol sa mga lugar ng ating bansa na dapat nating ipagmalaki at ikarangal. Okay. Ryan?
Dakak!
Very good. Idel?
Rice terraces sa Baguio, sir.
<laughs> Galing! Ah, uh, sige.
Pagsanjan Falls po sa Laguna, sir.
Okay.
Bulkan sa Bicol po, sir.
Yes! Uh, Lennon?
Hundred Island sa Pangasinan, sir.
Mm, meron pa ba? Mm. Jenny?
Sir! Thousand Island!
Oh! Sa salad yun eh. Hinahalo.
Sofia, saan ka man naroon? Nasa langit ka man o nasa ilalim ng lupa, susundan kita. Dahil hindi ako makapapayag na angkinin ka ng iba.
Uy! Paano ka magugustuhan yan eh? Tanyag na artista yan.
Eh tayo, tanyag na tanyag sa panluloko. Bakit? Masama bang mangarap? Mangarap ka rin lang eh, titibirin mo pa. Sofia, huwag mo silang pansinin. Mga kokok, wala akong... Sofia, nakahanda ng pagkain, kain na tayo.
Mm-hmm. Eto manok. For you.
Thank you.
Oh, ikaw bahala dyan. For you. And for you. For me. Sarap. Ay, genius. Sa'yo na lang to.
Later.
Ikaw na lang. Tulog. Akin talaga.
Isang daan para sa'yo.
Ay!
Isang daan sa'yo.
Yan.
At isang daan sa'yo. At isang daan para sa akin.
Ay,
At yung isang daan ko, iaabuli ko sa kapilya.
Okay.
Yung isang daan mo, iaabuli mo.
Okay siya.
Yung isa mo, at yung isa, ay iaabuli mo rin sa kapilya.
oh, oh. Eh, paano naman kami? Uy!
Oh, okay, busy po dyan. Ang tutumi naman mukha nyo. Doon kayo. At huwag kayo lalabas kung di kayo pinalalabas, ha? Sandali lang, love, ha? May tao, eh.
Magandang araw po.
Magandang araw din, ho.
Dito po ba nakatira si Manggami?
Nay, wala akong manggami rito. Wala. Ikaw si Gami? Ano nga pala pangalan niya uli?
Manggami.
Ah, Gami. Na, ako nga pala si Gami. Na, sa dami ng trabaho ko, hindi ko maalala pangalan ko eh. Ano nga pala may paglilingkod ko sa inyo?
Nagpunta ako dito para ipagamot sa inyo ang anak ko. Ang totoo niyan, dinala ko na siya sa maraming doktor pero wala pa rin silang nagawa. Alam ninyo, talagang hindi ako naniniwala sa mga bulong-bulong o tapal-tapal ng mga dahon. Pero ang dami ko nang naririnig tungkol ba dun sa mga taong napagaling nyo. Kaya ako nandito. Pwede bang sumama kayo sa akin?
Ano kanyo uli ang sakit ng anak nyo?
Sumakit ang ulo. Nakatulog at nang magising, wala nang kakilala. At ayaw nang kumain.
Maliit na problema yan eh. Sasama ako sa inyo, misis. At kahit di pa tayo dumadating sa bahay ninyo eh, ipagpalagay niyo ng magaling na anak niyo.
Naku, salamat naman po.
Eh, sandali lang ho, kukunin ko aking mga medical equipment.
Oh, halina kayo.
Oo.
Huwag kayong mag-alala. Ito ang bahay namin. Tena kayo. Manggami, tuloy kayo.
Misis, ang dami niyo pala magkakapatid eh. Puro babae pa ba?
<laughs> Hindi, mga katulong ko lahat ang mga yan.
Kat katulong niyo pa? Eh, ang dami naman po pala nila eh.
Oo. Ay naku, sa katunayan nga, ang iba, nasa kusina. Marami sila talaga. Mga hardinero, houseboy, at driver. Lahat-lahat sila labing-anim.
Lab labing anim?
Oo. O, Tena Manggami, panik na tayo.
Ang dami niyo pala pinapakain eh.
Dito, Manggami, nasa itaas ang anak ko.
Aha. Uy!
Bakit, Manggami?
Ang dulas mo kasi ng hagdanan niyo eh.
Tena Manggami, pasensya na kayo.
Now, ang laki naman pala ng bahay niyo eh. Now, hagdanan pa lang eh. Kwarto na para sa amin. Misis, malayo pa ho ba?
Ah, hindi. Dito lang yun. Halika.
<laughs> Pagod na ako eh.
Dito ho tayo. Halika kayo. Kumusta na siya?
Hindi pa rin po nagigising eh.
Mahilig pala sa mga manikang basa anak niyo eh, oh.
Manggami, ang anak ko si Sofia.
Manggami, huwag kayong umalis. Magbabayad ako kahit magkano. Alam kong kayo lang ang makapagpapagaling sa anak ko. Please, tulungan niyo anak ko.
Iwan niyo na lang ho ako.
Marami hong salamat.
Boss, kung meron po nakakalam na hindi po ako marunong manggamot, kayo po yun. Kayo na po sana bahala kay Sofia. Lubos po ako naniniwala sa inyong walang hanggang kapangyarihan. At sana, gumaling si Sofia sa kanyang karamdaman. Sa anumang paraan ng aking paggagamot. At sa abot ng aking makakaya. Alam mo, Sofia, yan ang ginagamot ng lolo ko pag masakit ang ulo ko. Pero ikaw, hindi ko naman alam kung anong karamdaman mo. Kaya ngayon pa lang, humihingi na ako ng tawad. Dahil hindi ko alam kung anong mangyayari sa'yo pagkatapos nito.
Manggami, sampung libo ito, makakatulong sa inyong panggagamot. Salamat ho uli.
Boss, kayo na ang bahala sa kanya.
Taxi!
Miss, pwedeng makishare sa pinitik mo? Hmm?
Totoo lang, hiyang-hiya na ako sa ginagawa kong pandurukot. Kaya lang naman ginagawa ko yon kasi gusto kong makapagtapos ng pag-aaral. Hindi ko naman masikmurang maging o kaya mag...
So, paano ngayon to?
Ikaw, ikaw ang bahala. Kung gusto mo akong hulihin, nasa iyo yun.
Teka, paano mo nalamang pulis ako?
Natatandaan mo ba nung meron kang hinahabol na snatcher? Naunahan lang ako nung mama.
Huh?
Di ba binangga mo pa nga ako nun?
Ikaw ba yon?
Oo.
Teka, hindi ba ikaw rin yung binangga ako sa labas ng restaurant?
Mm.
At ikaw ang...
Pumitik ng pera mo.
Ah,
Pwede mo na akong dalhin sa presinto. Maluwag kong tatanggapin yon.
hindi ko naman magagawa sa'yo yun eh. Kasi, hindi naman ako totoong pulis eh.
Hindi ka totoong pulis?
Pe- pero, naintindihan naman kita eh. Kaya nga kung talagang gusto mong matapos ng pag-aaral, sumama ka sa akin. Masama iniisip mo. Mali. Darating din tayo sa iniisip mo.
Kuya Dennis, sasamantalahin ko na ang pagkakataong ito. Bilang kinatawan ng barangay ng mga bata, taus-puso ka naming pinapasalamatan, Kuya Dennis. Lalo na sa mga naitulong mo at sa magagandang asal na itinuro mo. At sa pamamagitan ng nakayanan naming handog, sana mapaligaya ka namin ngayon.
Alam nyo, habang ako'y nabubuhay, hanggat ako'y may hininga, hanggang kaya ko, hindi ako magsasawang tumulong sa inyo. At saka, tama na nga yan. Nahahawa tuloy ako sa inyo eh. Kung ano man ang meron kayo dyan, kainin na natin. Pero, maraming salamat. Okay, kain na na. Halika na.
O, teka muna, Kuya Dennis! Blow the candle muna!
Okay.
Yeah!
Halika na.
Wish! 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 Bingin po ako! Bingin po ako! Ano ito? Ito!
Happy birthday!
Salamat.